So ayun guys, pag-usapan naman natin ngayon kung sino si Chiron sa ating birth chart. Ayan, si Chiron ay isang wounded healer. So it means ito yung mga sugat natin sa nakaraan. Ayan, it means uh, sugat natin sa ating past lives or childhood traumas. Okay? Uh, emotional, spiritual, or psychological guys. So, um, marami tayong mga pain or sugat sa nakaraan na kailangan natin i-address at i-process. So in time guys, pag atin na itong naiproseso ng tama, na-validate sa ating sarili, magiging regalo ito. Bakit magiging regalo ito? Kasi magiging power natin siya. Maniniwala ba kayo dun? So, ayun. Uh, discuss it further. Uh, bakit magiging power mo siya? Kasi syempre, di ba, nalagpasan mo siya. So, hindi ko rin naman masasabi na lahat ng tao ay nag-heal na or lahat ng tao ay uh, completely healed na. Wala pa naman sigurong ganun. Or if ever nasa pinakamalapit na sila dun sa part na yun. Yan. If, sino man siya. Diba? So, una, syempre, kailangan hanapin muna natin or hanapin nyo na muna yung Chiron nyo sa inyong birth chart. Paano? Kailangan mo ng exact birth date, exact birth time na nasa N S O mo or P S A, birth certificate guys, nandun yung time. Ayun. Pag nahanap mo na, kailangan pati yung minutes exact, pati yung A M at P M. At saka birthplace. So pag nahanap mo na, punta ka sa astroseek dot com or Astrogens, then create your own birth chart. Okay? So sige, pag may time, ituro natin yan ulit kung paano mag-create ng sarili mong birth chart. Birth chart is the blueprint of your uh, self in this journey. Ayun. <laughs> Basta, ayun na. Then, uh, ang unang step, paano i-heal or i-process paunti-unti si Chiron sa ating birth chart. Pag nalaman mo na kung saang house, uh, kasi importante yun, kung saang house, first house ba siya, second house, until twelve. So may twelve houses kasi sa astrology or sa birth chart. So yung twelve houses na yun, may meaning yun at dun siya, uh, ayun yung part sa buhay mo na kailangan mo siyang i-address. Okay? So, ang first step is to, ano, tanggapin mo ito at unawain. So, kailangan mong tanggapin yung sugat na yon, yung pain na yon, at iproseso, unawain paunti-unti, step by step.
para ito ay maibalanse. Okay? Kailangan yung validation dyan guys ay nagmula sa iyo. Hindi po pwedeng nahanap mo ito sa ibang tao. Kailangan ikaw yung magtimbang kung bakit ito nangyari sa buhay mo noon, yung mga tao na nandun, yung pangyayari, at saka yung pain na naging bunga ng uh, past uh, scenarios ng buhay mo. Ayan. So pag naunawaan mo na, na-identify mo na, tapos ayan, naunawaan mo na na yun pala ay parte lang talaga ng iyong maturity. So, nung nadaanan mo na siya, ganito yung nangyari, ganito ganito nangyari. So, kailangan mo itong timbangin hanggang ma-validate mo sa sarili mo. Okay? Na ito ay mga parte ng buhay na naging naging isa sa mga ano mo, uh, strongest uh, battle of your life. Ayan. So, bakit kailangan itong i-address? Kasi kailangan mo itong ma-let go. So, pag iyong naunawaan na, at saka natanggap mo na ito, so kailangan ang pangalawang uh, way of healing guys is magpatawad sa sarili. So, kailangan guys, patawarin natin ang ating self. So, ayan yung pinaka-pinaka una, di ba? Bago tayo magpatawad sa ibang tao. Kasi kailangan sa ating pa sarili, meron ka ng peace. Okay? Nakita mo na yung peace of mind na ang lahat ay naging parte ng nakaraan. At kailangan mo rin itong bitawan kasi hindi na naman ito uh, nakakatulong kung ito ay nagiging bigat lang sa iyo at the current moment. Di ba? Aanhin mo yung pasan-pasan mong bigat kung hindi naman siya nakaka-help in your current life or current situation. Okay? So, kailangan tanggapin ang sugat at kailangan itong labanan. Okay? At saka, uh, mapatawad ang sarili at maging isang hakbang upang maghilom ang mga sugat na ito. So, magiging, ano lang yan, magiging, uh, maghihilom lang yan guys pag ikaw mismo sa sarili mo, uh, binigyan mo na siya ng end. Okay? So, ganun siya. At na-validate mo na rin at na-process. So, pag dumating na ang time na unti-unti mo na itong naintindihan, napatawad at na-let go, ang pangatlong paraan ng healing ay ang paggamit ng espiritual na pagsasanay. So, kung meron kang kaalaman sa mga ganito, like meditation, ayan, sa simpleng meditation, uh, or may practices or nakapag-Reiki healing ka na, kasi uh, napakalaking ano, uh, tulong ng isang energy healing sa pag-alis ng nakatagong emosyonal na enerhiya sa ating katawan. So, Kabilang na yun dun guys, uh, sa mga Reiki practitioners, isa siya, isa siya sa mga way how to ano to address that energy na need mo nang i-heal sa sarili mo. Okay? So, pang ano, isa din sa mga spiritual na pagsasanay ay yung pagsha-shadow work. Okay? Ang pagharap sa iyong subconscious na fears at limiting beliefs sa sarili. So, kailangan mo yung uh, harapin at unawain at i-validate sa sarili mo. So, magiging way rin yun. So, magiging way din yung pagsusulat, tapos sulat mo na lahat, lahat ng lahat, then basahin mo ulit. Kasi andun lang pala yung answer nun. At saka kailangan mong itimbang. Okay? Next is, ang isa pang paraan ng or way ng pag-heal ay maghanap ng paraan upang ito ay maibahagi sa ibang tao. So, maibahagi, maibahagi mo ang iyong healing sa ibang tao. So, why? Dahil di ba si Chiron ay isang healer. So, pag itong sugat na to ay iyong nabalanse na, navalidate na sa sarili mo, pag nag-share ka ngayon sa mga taong nag-undergo ng ganito, matutulungan mo sila paano ito uh, gawin or bigyan ng hakbang. Di ba? So, magiging ano ka, blessing ka sa ibang tao. Magiging answered prayer ka sa kanila. So, kailangan mo lang i-share at kailangan mo lang uh, gamitin itong mga karanasan na ito para maging inspirasyon at gabay sa ibang tao. Okay? Next is, maging maingat sa mga triggers at patterns, di ba? So, maging maingat sa mga taong uh, magiging trigger sa iyo. Uh, it's either tao or sitwasyon or lugar, ganon, na nagpapaalala ng iyong mga sugat. So, if ever man na itong mga taong to ay nagpapaalala, set boundaries, healthy boundaries. Hindi pwedeng uh, tayo ay magsabi ng mga ne- negative na mga salita. Maging ano lang, distansya in a way na, ayun, uh, ikaw din ay mag-heal at maghilom. So, without any kind of talks na masasakit or revengeful or curse, ganun. Diba? Kasi ang i-address mo dito ay ang ma-heal ang sarili mo. Paunti-unti. So, kailangan, uh, tingnan mo kung ano yung mga nakaka-trigger sa'yo or mga situation or mga uh, lugar nakaka-trigger. So, if ever na-trigger ka doon, kailangan mo makita yung lesson doon at i-address siya paunti-unti. Okay? So, uh, kailangan din makita mo yung mga patterns, di ba? So, kung makita mo yung mga patterns na yun, uh, at saka aware ka na, kasi mako-correct mo na at the moment yung sarili mo na, uy, nagiging toxic ka na or nagiging ano ka na, uh, hindi na maganda yung uh, frequency or yung vibration mo or yung energy mo. So, pag may self-awareness ka na, mas stop mo yung sarili mo. Ikaw na mismo yung makapagsasalita sa sarili mo, uy, hindi na to maganda, stop na. Okay? So, you can divert yourself to other, uh, mas importante at positive na uh, energy or activities. Ayun. Tapos, if ever man may kaalaman ka na sa iyong human design, magiging ano din ito, magiging uh, isang way to heal yourself. Kasi pag nagawa mo yung uh, nakakasatisfy sa'yo, it means uh, Tama ang landas na tinatahak mo. Pero pag ito naman ay nagdulot ng frustration, maaaring may kailangang ayusin or palayain. Okay? Next is, gumamit ng mga crystals at energy healing. So, kabilang na dyan yun guys, yung mga crystals or yung mga ano sa shop na mga bracelets, ayan. So, may talagang uh, ano yun, purpose para sa mga uh, katulad kong noon, naging ganun din. So, para magkalaya, di ba? So, yun talaga yung purpose nun. So, kailangan mo lang talagang magtiwala dyan, kausapin dyan, at saka, i-ano siya, mahalin siya. Kausapin mo, talk with I love you, talk with thankful, and be grateful. So, pag kinausap mo yan, inalagaan mo yan, so magiging ano siya, magiging isa sa mga, uh, ano mo, back up mo para mag-raise yung energy mo. Ayan, so kabilang dito yung amethyst at lepidolite para sa emotional healing kasi nagbibigay ito ng peace of mind at clarity sa ating uh, mga utak para mai-process ng tama. Uh, si Chiron Stone, which is green aventurine, andun din yun sa bracelet. At saka, if ever man, di ba, makakuha kayo sa iba, pwedeng pwede na yun, di ba? So, uh, pampalakas ito ng self-healing abilities. Tapos, isa pa, si Rose Quartz para sa self-love at forgiveness. So, di ba, kailangan natin patawarin ang ating sarili at mahalin. So, hindi makikita sa ibang tao, guys, ang validation. Makikita ito sa ating sarili. Uh, pangalawa sa pinakalas na way of healing is mag-ingat sa negative self-talk. So, di mo alam, ikaw lang pala yung nagsasalita ng mga di maganda sa sarili mo. Anything you speak, do, and work ay mga frequency or vibration yan na magiging imprint dun sa sarili mo at saka ayan. Ayan yung mamamanifest mo in time. At lastly, isabuhay ang paggaling araw-araw. So, hindi ito isang gawa lang. Kailangan sustainable, kailangan araw-araw mo sambitin sa sarili mo na mahal mo yung sarili mo at maging um, grateful ka lang sa araw-araw. So, uh, ang pinaka-importante dyan is gumawa ng mabuti at saka manatiling malinis yung konsensya, guys. So, ayun, follow for more. Thank you so much sa support. Praying for your support, guys. Love you. Salamat.